Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Aba YAHAWAH. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat po ng inaabot ng pangaral ng munting channel na ito sa iba't ibang panig ng buong mundo. At maging dito sa atin sa buong Pilipinas. Muli nating pasalamatan si Aba YAHAWAH sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat kapatid, sa kapulungan, maging sa lahat po ng ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat, Aba YAHAWAH. At ganoon din po naman sa lahat po ng ating mga kapatid na naging kamanggagawa ni Aba YAHAWAH sa pamamagitan ng pagtulong sa kapulungan. Maraming pong salamat, Aba YAHAWAH, sa buhay ng mga kapatid na ito. Ngayon po ay January 6, 2024, ganap na po alas 4:51 ng hapon dito sa atin sa Pilipinas. Muli, magandang hapon po sa lahat po ng ating mga anon viewers na makakapanood dito po sa Facebook Live. At ganoon din po naman sa lahat po ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng buong mundo. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga <clears throat> nakakapanood dito po sa ating mga live sa YouTube at dito sa Facebook, magandang hapon po sa inyong lahat. At ang ating pong paksa sa hapong ito ay hinggil po doon sa Deuteronomy 32:39. Ano ho? Sabi ho doon sa Magandang Balita Biblia Tagalog, alamin ninyong ako ang Diyos. Oo, ako lamang. Maliban sa akin, wala nang iba pa. Ako'y pumapatay at nagbibigay buhay. Ako'y sumusugat at nagpapagaling din naman. Wala nang makapipigil anuman ang aking gawin. Purihin po si Aba YAHAWAH sa ating pong paksa sa hapon po ito. Magandang hapon sa lahat po ng ating mga kapatid na nag-share. Si Brad Melchor <clears throat> Pasis, si Sister Chris De La Cruz King, Sister Gina Macar, Brad Emiliano Umali, Sister Loren Paulan Fernandez. Magandang hapon po sa inyo. At doon po naman sa ating mga kapatid na kasama na po natin ngayon, Sister Gina Macar, Carlo Catanrol, Loren Paulan Fernandez, Lisa Indinible Corsiga, Melchor Pasis, Wilfredo Bedes, Rosly Bandojo. O ayan, magandang hapon po. Meron na po tayong 12 viewers, 10 komento, 6 ang reaksyon, 9 ang shares. Ayun. <clears throat> Sa hapon pong ito ay napaganda sapagkat ang sinasabi ho dyan sa 32:39 ay alamin ninyong ako ang Diyos. Sa iba't ibang version, sabi niya doon sa ang Biblia Tagalog 1978, tingnan ninyo ngayon na ako sa makatuwid bagay ako nga at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay, ako'y bumubuhay, ako'y sumusugat, at ako'y nagpapagaling at walang makaliligtas sa aking kamay. Itong talatang ito ay hindi naman bago eh. Matagal na ito mga ginagamit ng mga mangangaral, pastor, pare, o sino mang nangangaral, ano. <clears throat> Kaya lang yung diwa ay hindi siguro ho talagang ipinaunawa sa kanila ni Abay YAHAWAH na ang binabanggit niyan, maliban sa kanya, walang ibang Diyos eh. Oo, maliban sa kanya. Pero tumatawag ang marami doon sa iba-ibang pangalan, iba-ibang titulo, ano, may Jesus, may Jehovah, may tinawag na Lord, oo, at tinawag din El Shaddai. Marami, marami yung titulo na ibinibigay ang mga nangangaral hinggil po dito. So, hindi nila natugunan yung sinasabi dyan sa 32:39. Ano, <clears throat> tingnan ninyo. Pag sinabing walang ibang Diyos maliban sa Kanya, nag-iisa lang siya. Hindi ho siya dalawa, hindi ho siya tatlo. Oo. <clears throat> Nag-iisa lang. Kasi marami silang mga paliwanag hinggil dyan eh. Meron daw Trinidad. Oo. Yung iba nagpaliwanag, yun nga, iba daw yung ama, iba yung anak. So marami silang kapaliwanagan. Pero dito naman maliwanag eh. Liban sa akin walang iba. Oo, liban sa akin walang iba eh. Oh, wala nang iba pang Diyos maliban sa akin. At walang Diyos sa akin. Ako nga at walang Diyos liban sa akin. Oo, ako lamang, maliban sa akin, wala nang iba pa. So, ilan na kaagad do yan eh? 1, 2, 3, 4, 5, o 6.
Anim na translator na nagsasabing walang iba. Isa lang, maliban sa akin. Ano. So, marahil hindi talaga ipinaunawa ni Aba YAHAWAH sa mga relihiyon. Ano. Siyempre, lalo relihiyon kasi sila lang naman ang mga humahawak ng kasulatan eh. Mapuwera, pati nga ho Muslim, humahawak din ng kasulatan, kaya lang pinagbabangga nila yung Quran at saka yung kasulatan. Siyempre, mas lamang naman sa kanila yung Quran nila. Oo. Bagamat gumagamit sila ng kasulatan, pambangga lang. Ibig sabihin, hindi nila pinaniniwalaan yung banal na kasulatan. At ang gagawin lamang nila, eh siyempre, kung meron silang kadiskusyon, o di ba sinasabi doon sa inyong ginagamit na Biblia, kumbaga may mga parunggit, ano? <clears throat> Pero wala talaga ho yung diwa noong pagkaalam. Kaya siguro, ganun na lamang ang naging outcome ng kanilang paniniwala, ano? Na bagamat meron silang tinatawagang Allah, o yan, katulad niyan, edi ibang entity na naman o ibang Diyos na naman yan. Di ba? <clears throat> Dito sa unang Samuel 2:6, sabi niya, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Yun yung kanyang ano eh. Yun yung kanyang description eh. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol o libingan o yun. At nagsasampa, sabi niya. Ang Biblia 2001, Tagalog. Ang Panginoon pumapatay at bumubuhay, siya nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Ang dating Biblia 1905, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay, siya ang nagbababa sa Sheol at nagsasampa. ASND, may kapangyarihan ng Panginoon na patayin o buhayin ng tao. May kapangyarihan siyang ilagay siya sa lugar ng mga patay o kunin sila roon. Magandang Balita Biblia Tagalog, o ikaw, YAHAWAH, ang may kapangyarihang magbigay o bumawi ng buhay, maaari mo kaming itapon sa daigdig ng mga patay, maaari ring buhayin muli. So, walang iba yan kundi si Aba YAHAWAH, no? Mahalaga, lalo tigit sa ating mga nasa kapulungan na binigyan natin ng pansin, kasi hindi naman nila pinapansin ito eh. Yung Yung salitang Elohim or Alahayam, nag-iisa yan. Walang iba, walang iba. At tanging si Aba YAHAWAH lamang yan. Subalit, siyempre, hindi naman matatanggap ng relihiyon yan. Mas kilala nila yung Jesus na inimbento at mas kilala nila yung Jehovah na inimbento. Ano, at saka yung sinasabi nilang Yahweh na inimbento rin. O di lalo naman yung Allah na inimbento rin. Lahat puro inimbento eh. So walang kapangyarihan yung kanilang mga Diyos. Sa madalit sabi, walang kapangyarihan na bumuhay or pumatay. Wala ho. Oo. Isa lang ang may kapangyarihan niyan. Si Aba YAHAWAH lamang ang may kapangyarihan niyan. Ano, yan. Para mas klaro sa atin. At tingnan natin yung isang kwento sa Lumang Tipan na may nagsabi, sabi niya, tingnan niyo ho ito ay nasa 5 ng pangalawang hari, 5:1. Iginagalang ng hari ng Aram si Naaman na pinuno ng kanyang hukbo dahil pinagtagumpay ng Panginoon ang Aram sa pamamagitan niya. Matapang siyang sundalo. Pero may malubhang sakit sa balat. Sa ibang bersyon yan, ketong. Noong lumusob ang mga sundalo ng Aram sa Israel, may nabihag silang dalagita na naging alipin ng asawa ni Naaman. Isang araw, sinabi ng dalagita sa kanyang amo, kung makikipagkita lang ang amo ko na si Naaman sa propeta na nasa Samaria, pagagalingin siya nito sa sakit niya sa balat. Pumunta si Naaman sa hari at sinabi niya ang sinabi ng dalagita na mula sa Israel. Sinabi ng hari ng Aram, lumakad ka, dalhin mo ang sulat ko sa hari ng Israel. Kaya umalis si Naaman na may dalang regalong 350 kilong pilak, 70 kilong ginto at 10 pirasong damit. Ito ang mensahe ng sulat na dinala niya sa hari. Ipinadadala ko sa iyo si Naaman na aking lingkod para pagalingin mo ang sakit niya sa balat. Nang mabasa ng hari ng Israel ang sulat, pinunit niya ang damit niya at sinabi, bakit? Ipinadala niya sa akin ang taong ito na may malubhang sakit sa balat para pagalingin? Ito, tingnan niyo ang sabi ng hari. Diyos ba ako? May kapangyarihan ba ako para pumatay at bumuhay? So, dito, merong nagpatotoo na talagang si Aba YAHAWAH ang may kapangyarihan para pumatay at bumuhay. Gumagawa lang siya ng paraan para makipag-away. Nang malaman ni Eliseo na lingkod ng Diyos ang nangyari, nagpadala siya ng ganitong mensahe sa hari. Bakit mo pinunit ang damit mo? Papuntahin mo sa akin ang taong yan para malaman niya na may propeta sa Israel.
Kaya umalis si Naaman, sakay ng mga kabayo at karwahe niya at huminto sa pintuan ng bahay ni Eliseo. Nagsugo si Eliseo ng mensahero para sabihin kay Naaman na pumunta siya sa ilog ng Jordan. Lumubog doon ng 7 beses at gagaling siya. Pero nagalit si Naaman at umalis ng padabog. Sinabi niya, akala ko talagang ito, tingnan niyo, yung nangyayari, di ba? Minsan may mga nagpapagaling, ipinatataas yung kanilang mga kamay, ano. Dito, ganun din ang naging paliwanag ni Naaman. Sabi niya, akala ko talagang lalabas siya at haharap sa akin. Iniisip ko na tatawagin niya ang Panginoon niyang Diyos at ikukumpas ang kanyang kamay sa ibabaw ng aking balat at pagagalingin ako. Yeah. Di ba? Ganyan ang nakikita natin. Kukumpas yung kamay, papatong dun sa ulo, and then tatawag doon sa kanilang Diyos. Pero iba ang ginawa ni Eliseo. Ano? Ang mga ilog ng Abana at Parpar sa Damascus ay mas mabuti kaysa ibang mga ilog dito sa Israel. Bakit hindi nila ko roon lumubog para gumaling? Kaya umalis siyang galit na galit. Pero lumapit ang utusan niya at sinabi, Amo, kung may ipinapapagawa po sa inyo ng malaking bagay ang propeta, hindi ba gagawin niyo ito? Pero bakit hindi niyo magawa ang sinabi niya na maghugas at gagaling kayo? Kaya pumunta si Naaman sa ilog ng Jordan at lumubog ng 7 beses ayon sa sinabi ng lingkod ng Diyos. Gumaling nga ang kanyang sakit at kuminis ang kanyang balat gaya ng balat ng sanggol. Pagkatapos bumalik si Naaman at ang mga kasama niya sa lingkod ng Diyos, tumayo siya sa harap ni Eliseo at sinabi, ngayon napatunayan ko na wala ng ibang Diyos sa buong mundo maliban sa Diyos ng Israel. Kaya pakiusap, tanggapin mo ang regalo ko sa iyo, Ginoo. So, nagpatotoo si Naaman na walang ibang Diyos sa buong mundo maliban sa Diyos ng Israel. At alam naman natin ang Diyos ng Israel ay walang iba kundi si Abba YAHAWAH. Isa lang naman talaga yung Diyos, ano. <clears throat> Si Abba YAHAWAH yan. Magmula Genesis o hanggang Malachi, yan o yung parte ng sinasabi nilang lumang tipan. Eh walang ibang binabanggit yan. Ano, hindi Jehovah, hindi Jesus, hindi Allah. Isa lang, si Abba YAHAWAH lang. At so, yun ang mga patotoo na talagang iisa lang, walang iba. Ano? <clears throat> At doon nga sa Restored, eh, ang nakalagay pa nga ho doon eh. 32:39, "See now that I, even I am He, and there is no Elohim with me. I kill and I make alive, I wound and I heal. Neither is there any that can deliver out of my hand." Ibig sabihin talagang <clears throat> isa lang talaga ho ang makapangyarihan sa lahat eh. Pero bakit ganun ho? Ano? Kung alam lamang ng tao talaga na may isang makapangyarihan sa lahat, bakit ho yung kanilang mga, let's say sabihin na natin, yung kanilang mga kapalaran, bakit nila ipinagpapaubaya sa iba? Ano, maliban kay Aba YAHAWAH? Yun ang isang napakalaking tanong. Kung iisa lang si Aba YAHAWAH na makapangyarihan sa lahat, bakit halos lahat ng tao sa mundo iba ang nilalapitan? Iba ang pinaniniwalaan kaysa dun sa sinasabi ni Aba YAHAWAH. Iba. Malaki ang pagkakaiba, ano? <clears throat> Si David, sabi niya, ngunit ikaw rin at ang mga taon mo'y hindi magwawakas. Awit 102:27. Si Isaias, ano sabi niya? 41:4, sinong gumawa at sumari na tumawag ng mga salit-saling lahi mula ng una? Akong Panginoon, ang una, kasama ng huli, ako nga. Ayan, medyo marami yung nalilito dyan. Yung ako ang Panginoon, oh, ang una at kasama ng huli. Niisip nila, sino yung huli? Ano? Ayan. Tingnan nga ho natin dun sa iba-ibang translator, ano? Para, ayan. Ayan natin sa iba ho. <laughs> Sabi doon sa ang Biblia Tagalog, dito may matututunan tayo. 1978. Sinong gumawa at yumari na tumawag na mga salit-saling lahi mula ng una? Akong Panginoon, ang una at kasama ng huli, ako nga. Doon sa ang Biblia Tagalog 1978, akong Panginoon, ang una at kasama ng huli. Yun din ho yung binasa natin kanina. Yan ho. Ang Biblia Tagalog 2001, sinong nagbalak at nagsagawa nito na tumawag ng mga saling lahi mula ng pasimula, akong Panginoon ang una at kasama ng huli, ako nga. So, Ang una, kasama ng huli. Ako nga. Ang dating Biblia 1905, sino ang gumawa at yumari na tumawag ng mga saling lahi mula ng una? Akong Panginoon ang una at kasama ng huli, ako nga. ASND. Sino ang gumawa ng lahat ng ito? Sino ang nagpanukala ng lahat ng mga mangyayari mula pa noong unang henerasyon? Hindi ba ako? Singular yan. Akong Panginoon, ito tingnan nyo ang matututunan natin. Akong Panginoon ay naroon nung sinimulan ng mundo at naroon din ako hanggang sa katapusan nito. Wala ho yung kasama ng huli. <laughs> Ay, yun ho yung ating natutunan ngayong hapong ito. Na kasi ho, dun sa iba't ibang version, ako ang una kasama ng huli. Pero dun sa ASND, iba ang sinasabi eh. Ulitin ko sinabi ng ASND, ano, sino ang gumawa ng lahat ng ito? Sino ang nagpanukala ng lahat ng mga mangyayari mula pa noong unang henerasyon? Hindi ba ako? Aliwanag eh, hindi ba ako? Singular lang eh. Akong Panginoon, o singular pa rin, ay naroon nung sinimulan ng mundo at naroon din ako hanggang sa katapusan nito. O, di ba? O, yun yung maliwanag doon. Hindi yung akong Panginoon ang una kasama ng huli. Akong Panginoon ang una at kasama ng huli. Ako nga. Akong Panginoon ang una kasama ng huli. Eh medyo, siyempre mag-iisip ka, pero mo, may kasama ng huli. Eh sino yun? Di ba? Yeah. So may parang tricky ano. Pero lahat po yan kalooban ni Aba YAHAWAH. Lahat po yan. Kaya sabi ko nga oh, napakaganda na ibinahagi sa atin ni Aba YAHAWAH na pagkumparahin yung iba't ibang translator para mas may maintindihan tayo, di ba? Di ba? Ang ganda ho noong sinasabi doon sa ASND, ano? Ayan. So, ayan, maliwanag ho yan. Di ba? Tapos, 45:5 ng Isaias, ako ang Panginoon at walang iba. Liban sa akin, walang Diyos. Aking bibigkisan ka, bagamat hindi mo ako nakilala. Doon lang eh, ako, singular, ang Panginoon. Walang iba, liban sa akin, walang Diyos. Mga patotoo ito, ang kalimitan ho dyan, puro si Isaias. Sa aklat ni Isaias, puro naandun ho eh. O 45:22 ng Isaias. Kayo'y magsitingin sa akin at kayo'y mga ligtas lahat ng tagawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos, walang iba liban sa akin. Kaya ho yung, <coughs> excuse me, yun ang aral ng Trinity.
Eh siyempre, bogus yan. Pero napakarami yung nadaya dyan sa aral ng Trinidad. Yung aral ng iba ama, iba anak, ang dami yung nadaya niyan. May iba. Kaya nakita natin sa buhay nila pagdating ho dun sa spiritual, naturalmente, zero. Wala ho. Kasi wala naman talaga silang kinilala eh. Wala silang kinilalang makapangyarihan na Aba YAHAWAH, samantalang sa kapulungan at maging nung unang tipan, kinilala yan ni Moises, o ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Lahat ho ng mga kilalang tao sa lumang tipan, eh, isa lang naman ang kanilang tinatawagan. Di ba? Walang iba eh. Kundi si Aba YAHAWAH lang. So, mahalaga yan ho. Bagay, sabi ko nga, lahat naman mahalaga eh. Basta sa kasulatan. O, sabi niya doon sa Isaiah 48:12, inyong dinggin ako, o Jacob at Israel na tinawag ko. Ako nga at ako ang una, ako rin ang huli. Ayun, ako ang una, ako rin ang huli. Ibig sabihin lang, mula sa simula hanggang sa katapusan, siya. Walang iba. Hindi si Mama Mary. Kung sino-sino mga tinatawagan. May mga Santos Sepulcro. Ano? Meron pang ito. Ano yung si Jesus na Nazareno. Di ba? Dito kasi sa aming lugar, magpepesta itong 9 yata ho yan. O, eh, minsan mapapakinggan mo yung tugtugan ng mga yung Jesus Nazareno. Kaya tingnan ninyo ang nangyayari dito sa atin, no, dito sa, hindi lang naman dito sa atin sa Pilipinas. Maraming kumikilala na may Diyos, pero sino? Sino yun? Kumbaga, pikit bulag. Wala silang kasiguruhan na yung tinatawagan nila kung nakakapakinig ba o hindi. Diba? Wala kasiguruhan eh. Ang mga tinatawagan nila. O, tapakatandaan po natin dito po sa kapulungan, walang ibang makapangyarihan sa lahat. O yung sinasabing Elohim or Alahiyam, walang iba kundi si Aba YAHAWAH lang. Yan pong salitang Aba, marahil baka mamaya na nagtatanong iba, ano ba yung Aba? Yan ho yung unang letra at pangalawa, Aba, nang ibig sabihin Ama or Father. Oh, kaya yan, Amang YAHAWAH. Oh, pagka tinagalog natin. Kaya hindi nawawaglit sa atin sapagkat siyempre kinikilala natin siya bilang ating Ama. Oo, na makapangyarihan sa lahat. O, di ba maraming tumatawag doon sa Ama pero walang pangalan. O, yung Diyos nila wala ring pangalan. Yung Ama nila wala ring pangalan.
So yun mga kapatid, ano? <clears throat> At ipinakita lamang dito sa talatang ito na walang ibang Diyos maliban kay Aba YAHAWAH. Ano, siya yung sumusugat, siya yung nagpapagaling. At wala namang iba talaga. Ano, muli, maraming salamat. Ito, meron tayong 18 viewers, 37 komento, 17 reaksyon, at 13 share. Magandang hapon po dun sa lahat po ng ating mga non-viewers. Ayan. Teka, tingnan ko ha. Sana mabasa ko lahat. Brad Rodelio Nava, magandang hapon pa lang dito. Magandang gabi sa iyo dyan. Brad Gonzales Castañas Jason. Ayan. Emiliano Umali Jr., Sister Lolita Corsiga, Carlo Catanrol, Lolita Corsiga, Edmundo Umali, Lisa Indinibli Corsiga, Jesse Juarez, Sister Elizabeth Dens, Christina Juarez, Carlo Catanrol, Fortunato Juarez, ayan. Sister Lori Calderon, Cecile Mañoso, magandang hapon. Juliet Umali, Rodel Nava, tama po bro Eman. Melchor Pasis, opo bro Eman, yan. Oh. Lolita Corsiga, tama po bro, Carlo Catanrol, Sister Vivian Bando Omana. Teka. Ayun. Loren Paulan Fernandez. Ayan. So, yun. Ilan ba ang sa mga nag-share naman? Brad Jason Gonzalez, Rodelio Nava, Lolita Corsiga, Brad Sam Rotoni, Brad Carlo Catanrol, Rosly Bandojo, Wilfredo Bedes, Melchor Pasis, Sister Chris De La Cruz Kim, Sister Gina Macar, Brad Emiliano Umali, Loren Paulan Fernandez. O, salamat po sa lahat po ng ating mga kapatid na nag-share. Joel Suela, o yan. Maraming salamat po. At patuloy na kalooban ni Aba YAHAWAH ang siyang mahayag sa atin. Ano, ayan, nakarating po tayo sa araw po ng Sabado. So balik na ho natin kung loloobin ni Aba YAHAWAH ay Monday na. Ano. At muli tayo po ay ingatan, gabayan, at patuloy na patnubayan ni Aba YAHAWAH. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas, Sa pangalan ni Aba YAHAWAH, ayan, nakita po naman natin ay sumakanya nawa ang kalwalhatian, ang karangalan ng paghahari at ang kapangyarihan sa panahon ng panahon at ngayon at magpakailanman siya nawa. Muli, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng ating mga kapatid na patuloy na naging kamanggagawa ni Aba YAHAWAH. Ano, maraming maraming pong salamat kay Aba YAHAWAH sa mga kapatid na ito. Ayan. Lisa and Dinibli Corsiga, maraming salamat Bro Emmanuel sa magandang aral. Purihin si Aba YAHAWAH. Brad Rodelio Nava, salamat po Aba YAHAWAH. Sister Chris de la Cruz Kim, o tama ka po kuya, si Aba YAHAWAH lamang po ang nag-iisang Diyos, wala nang iba. Maraming salamat po kuya sa napakaganda at napakaliwanag po na paksa. Ingat ka po palagi. Salamat! Salamat Sister Chris de la Cruz Kim. O, maraming salamat po sa lahat ng ating mga kapatid na nakasama natin sa hapon pong ito. At laging kalooban ni Aba YAHAWAH ang siyang mangyari sa bawat segundo, minuto, oras na atin pong inilalagi sa mundong ito. Muli, maraming maraming pong salamat. Isang magandang hapon po sa ating lahat.